Para sa mga mahilig sa astronomy, isang pambihirang pangyayari ang ating makikita sa kalangitan sa Webes Puya ng umaga. Kung ano yan, alamin natin kay Rod Lagusad. Isang pambihirang pangyayari ang inaasan sa Webes ng alas 5 ng umaga. Ayon sa pag-asa, may kita mula sa kalangitan ng alignment ng planetang Venus, Mars, Saturn at Neptune. May kita ang Venus, Mars at Saturn kahit walang gamit na telescope. Kasama dyan ay ang planet na uh, Neptune, subalit so, ang uh, Neptune ay katikit yan ng, ano, ng uh, planet Venus. Kaya lamang po ay uh, para makita po ang planet Neptune ay dapat po ay meron pong telescope yung gamit. Kasama na po dyan ang buwan ay tila ba parang naka-align on normal perspective. Diba, no? mula dito sir, ay nando sila sa parang isang linya. Ay sa pag-asa, tiyatawag itong conjunction. Isa itong celestial event na kung saan ang mga planeta ay makikitang nakalinya o magkakalapit. Paliwanag ni Raymundo, ito ay nakadepende sa revolusyon ng isang planeta o ang pag-ikot nito sa araw. Anya, ang Venus at Mars na malapit sa mundo ay madalas magkalapit. Ito naman ay walang kinalaman, let's say, na magkakaroon ng uh, prahedya sapagkat although para sa nakakalapit sa kalangitan, ay magkakalayo naman ang mga planeta. So, wala itong epekto. Pinakamagandang silipin ito, mga bandang 520. Kasi pagdating ng mga 530, yung mga going to 6, ay um, ma-obscured na ng, uh, ng sun ito. So, hindi natin na makikita kasi nga, mas maliwanag na ang araw. Kaya magandaan niya na mas maaga para makita ang celestial event. Kaugnay nito, umaasa ang pag-asa na hindi magiging maulap ang kalangitan para makita ito ng malinaw. Rod said para sa pambansang TV sa bagong Pilipinas